Hi guys! Magandang umaga. Papakita ko sa inyo yung patani guys. Pa, hindi ano, uh, ano ito siya? Mahaba na patani. Ano pa yung kanyang bunga guys? Yung pagtanim po nito, yung tawag dito, umaakyat po sa puno ng ano yan, sili. Mag, may ipapakita ko sa inyo, ito yung garden-garden ng lola. Yan, tinanim niya lang yan, kumbaga eh, unexpected lang yan na mabuhay. Pero may bunga na siya. Tsaka, tawag dito, um, mapagkuhan din naman ng gulay yan guys, dadami din yan. Pagka ano, pagka may uh, sunod-sunod yung kanyang bunga. Dahon nga ito ng ano, naka ano siya sa dahon ng sarali. Yung parang prutas na nakakaitim sa ngipin. Alam niyo ba yun? Sarali, uh, blackberry pala, blackberry. Blackberry. Ito sa bundok guys, ganito sa bundok. Tingnan niyo naman kung pag nasa probinsya ka, marami kang matutunan ng mga ng mga tanim tsaka gawaing bukid. Kasi yun lang yung pinagkukuhanan natin ng source of pagkain. Ang tayo ay magtanim. Patani at tsaka ano pa yan dito mamaya. Papakita ko. Ito naman yung sitaw. Ito yung sitaw guys. Sitaw ng lola. Bihira lang siya. Konti-konti lang siya nag, ano, bunga. Ayan nyo guys. Ang sitaw na to ay, diba sabi ko, pagka pinagtitipon-ipon mo yung mga gulay, dadami din yan. Basta magtanim lang. Tsaka, mapakinabangan din naman kasi bakante na yan siya dyan, oh. Next na, may tanim na po yan siya dyan. May mga tanim na po yan. Di pa tumubo kasi hindi pa bumagsak yung ulan. Pagka tumubo yan ay maulan. Tubo yan. Tingnan nyo naman guys kung gaano ka ano, ganda sa probinsya. Tahimik. Tapos um, malayo sa Malayo sa tawag dito, sa grounded na place. Ayan, marami-rami din yan siya guys. Binili pa yan yung buto niya para itanim dyan. Tapos konti lang nabuhay. Ayan. Kasi nilagyan niya ng net dyan. Dahil yung kambing pumapasok, kinakain kasi ng kambing yung dahon ng sitaw. Yung dahon ng sitaw guys. Tsaka yung dahon ng, ng patani. Kaya yan, nilagyan ng ano siya, ng bakod, parang bakod-bakod na fish net. So, dito na po natatapos ang ating video guys. See you for next video.